Good evening guys, ka-sounds. Mga ka-sounds, may bago tayong processor na binili natin sa Raon. Pero hindi yan. Hindi yan yun. Equalizer siya. Equalizer siya. Ito siya. Yan. Ang JOSON 231 2 series graphic equalizer 231S. Magkaiba kasi ang 231 sa 231S. Yung 231 hindi ganito yung karton niya. Maganda na ito yun. Maganda yung karton niya. Yung kulay ng karton niya iba. Sa mga nakasubok ng bumili ng JOSON equalizer, iba ang box ng 231 sa 231S. Ito 231S to. Yan. Ito ang 31 band equalizer ni JOSON. Unboxing natin. Ayan. Siya. Gaya din ng JOSON crossover. Para sa balot sila, para sa tela. Meron din siyang support dito sa foam. Kahit magkando alog-alog yan. Hindi basta babangga. Try natin. Oops. Yan. Ito yung sama, tsaka ito manual. Pero huwag na natin basahin yan. <laughs> Direct agad tayo dito. Galing natin to. Yan. Teka lang. Tanggalin. Hirap na walang kasama. <laughs> Teka lang. Ayan na. Ayan. Ayan. Ito na yung equalizer. May namumukha ba kayong equalizer? Parehas yan. Sa 231 231 ng DBX. Yan o. Yes. Pero ito, ayan o. Meron nang nakalagay. Nakaukit sa logo ng JOSON. Yan.
Yan. Ito, pin lang din. Maganda yung slider niya. Hindi kaya iba na maluwag, madaling i-slide. Ito, maganda. Tapos hindi basta napapasokan sa loob dahil meron siyang yung sa gitna. Oh. Yan. Hindi diretso yung sa loob yung alikabok. Ito rin. Para din sa crossover. Yung knob niya. Hindi man sa kaluwagan, hindi rin siya sa kahigpitan na ikot. Meron siyang bypass, low cut, tsaka yung range. Pag pinindot mo yan, parang lumalakas din siya. Ganun din sa baba. So, ang pinakamababa niyang frequency na kaya niyang control is 20 Hz. Pinakamataas niya is 20 kHz, 20,000 Hertz. Maganda, maganda yung hub niya, maganda. Ganun sa baba, ganun din. Sa pangalawang channel niya. Sa likod naman niya, yung XLR input ng channel 1, may channel 2, ayun, may channel 1. Pwedeng XLR, pwedeng PL. And then dito, pwedeng XLR, pwedeng PL. Ewan ko lang kung ilang watts yung kwan sa DBX na 2231. Ayan, tignan natin. Ayan, mas malaki ang transformer na ito kasi is 24 watts pala yan. Sabagay, mas malaki naman to, mas makapal naman to. Balik tayo doon. Ayan. So ito ang JOSON PSAL, ewan ko kung anong basa niyan. 23 ito, no? Yung model niya, PSA LM23. Basta iba yung karton nito, box niya. Yung sa 231 na napansin ko dito. Sa JOSON Pill pala namin nabili ito. Sa Raon.
Mas tingin ko mas mura dun sa JOSON Phil Raon. Kaysa sa nagbibinta ng mga JOSON, mas madali pang kausap. Doon ko rin binili yung crossover niya. Kaya kukunin ko yung isang karton, yung karton ng crossover, ganun na ganun yung karton ng 231. Oops, ganyan. Yan sasabi ko. Yung kulay niya sa kulay nito. Ayan, sa kulay nito. Gatong kulay yung kuwan. Pero mas maitim siya konti sa 231. Pero ang 231S, ito yung kuwan na box niya. Parang mas elegante yung box kaysa dun sa, mas elegante yung box ng 231S kaysa 231. Pero yung 231, yung walang S, matic yun, kulay black. Kulay black, hindi siya silver. Ayan. Hindi ko na kasi na-video yung pagpunta namin. Na-video ako nung papunta rin sa Raon. Pobre, hindi na rin ako nag-video dun sa tindahan. Dahil grabe lakas ng ulan. Yung pagdating namin doon, ilang oras umuulan. Aga-aga ulan. Ito, nagmamadali rin kami dahil naabutan namin yung oras ng biyahe namin. Ito yung may clip kami doon eh, na video. Ay, may clip ako doon. Ito yun. Pakita ko sa inyo. Yung susunod dito. Dito na kami. Sa Raon kasi ulan. So yun yung <clears throat> pagdating namin maaga dun. Sarado pa, pero mga around of 7 na rin. Ang lakas ng ulan. Grabe ang lakas ng ulan. Tapos mga 8 na, marami pang sara kasi umaambon pa. Punta na nga kami sa mga Gustronic nun. Sarado pa, mga 8. Sarado pa. Eh, kaso hindi ko na mahintay yung iba magbukas. Pero ito talaga sa akong icon pinuntahan. At may iba pa tayong binili. Ito muna ang papakita ko. Ang JOSON 231S equalizer, graphic equalizer. Okay siya, ganda naman. Ganda naman. Abangan na lang yung ibang video sa mga binili namin iba. So ngayon ito. Oo pala. Ang price pala nito sa Raon, ang SRP price nito is 2699. Pero pag sa JOSON Phil kayo pupunta, Kung personal kayong pupunta, mas mapapamura pa kayo. Baka mamaya maging 2.6 na lang o kaya 2.5. Depende na lang sa usapan niyo. Yun na lang. Salamat.